Hello, magandang umaga mga kaibigan. So narito muli tayo sa ating channel para matuto ng mga kaalaman na tungkol sa halaman. Ang paksa na ating tututukan sa oras na ito mga kaibigan ay tungkol sa 10 pinakamahal na mga halaman sa buong mundo. Maraming mga tao mga kaibigan ang nagkakainteres na mag-alaga ng halaman dahil na rin sa dala nitong kagandahan at kakaibang pakiramdam kapag ito inyong pinagmamasdan. Kaya nga hindi nakakapagtaka mga kaibigan na may mga taong mayayaman na handang magbayad ng malaking halaga para lang magkaroon ng mga pinapangarap nilang halaman. Sa videong ito mga kaibigan ay pag-uusapan natin ang pinakamamahaling mga halaman na matatagpuan mo hindi lamang dito sa Pilipinas kundi maging sa ibang bansa. Hindi ko man mabanggit sa videong ito mga kaibigan ang lahat ng mamahaling mga halaman sa buong mundo, ay at least mabigyan ko kayo ng mga idea sa mga pinakamamahaling halaman sa buong mundo na pwede mong pagkakitaan. Unang halaman kaibigan ay ang fiddle leaf fig. Kung pamilyar ka sa mga halaman kaibigan, maaaring magulat ka na makita mo ang fiddle leaf fig sa listahan natin sa umagang ito. Ito ay isang pangkaraniwang halaman lamang sa bahay na makikita mo sa maraming kabahayan dito sa Pilipinas. Ang maliit na fiddle leaf fig kaibigan ay nagkakahalaga ng $5 hanggang sa $50. Ngunit ang malaking mature na fiddle leaf fig ay maaaring umabot ng hanggang $400. Ikasyam sa ating listahan kaibigan ay ang variegated Hoya Carnosa Compacta. Ang Hoya Carnosa Compacta kaibigan ay kilala rin bilang Hindu Rope. Ang Hoya Carnosa Compacta Variegata ay may twisted at waxy na dahon at vining growth ang pagtubo nito. Gayunpaman kaibigan, ang mga dahon ng halamang ito ay may edge na may kulay creamy white at kulay pink na variegation na may mga buong tangkay na paminsan-minsan ay umuusbong na pure pink o white ang kulay. Ang variegated rope Hoya ay excellent hanging plant para sa iyong bahay dahil sa rope-like na mga baging na dahon nito ay para bang natural na dumadaloy habang sila ay lumalaki. Ang presyo ng halamang ito ay mula $34.99 hanggang $72. Ang ikawalo sa ating listahan kaibigan ay ang Monstera Thai Constellation. Kilala rin ito bilang Swiss cheese plant. Ang mga ito ay may malalaking mga dahon na nagbibigay ng tropical na pakiramdam sa anumang silid. Ang Monstera Thai Constellation ay may variegated na itsura. Mayroon din ito mga random na mga patch na may iba't ibang mga kulay. Ito ay mukhang may splashes na mga puting pintura sa mga dahon nito.
Nagkakahalaga ang halaman na ito sa pagitan ng $300 hanggang $500. Depende kung gaano kaganda ang variegated ng mga dahon nito at kung gaano katanda ang halaman. Ang isang halamang may magagandang variegation ay nagkakahalaga pa kung minsan ng $1,000 o mas mataas pa. Ang ikapito sa ating listahang kaibigan ay ang Philodendron Pink Princess. Ang Philodendron Pink Princess ay may mga magagandang mga dahon na variegated ang kulay. Makakakita ka ng mga kulay rosas na kulay sa halamang ito, pati na rin ang mga shades ng dark green color. Bagamat maaari kang makakuha ng isang batang halamang ito sa halagang $20 hanggang $50, ang mga nasa wastong gulang at mas buong PPP ay pwede mong mabili hanggang $120. Ika-anim sa ating listahang kaibigan ay ang Monstera obliqua. Ang Monstera obliqua ay isang pambihirang halaman dahil mas maraming butas ito kaysa sa mga dahon. Tila kinain ng mga plant pest ang mga dahon nito. Ngunit ito ay normal lamang sa itsura ng halamang ito. Kaya nga ito ay umaayon sa kanyang nickname na Swiss cheese plant. Ang isang maliit na Monstera obliqua ay mabibili mo sa halagang $20 hanggang $50. Ngunit ang mas magandang uri ng Monstera obliqua ay mabibili mo mula $199.99. Ikalima sa ating listahang kaibigan ay ang Variegated Monstera Adansonii. Ang Variegated Monstera Adansonii o Monstera Adansonii variegata ay isang rare form or clone form ng Monstera Adansonii. Hindi tulad ng orihinal na halaman na may berdeng dahon, mayroon itong cream hanggang sa maputing mga variegation. Ngunit may mga anyo din ng halamang ito na may yellowish variegation at mint na kulay ng dahon. Ang ikaapat sa ating listang kaibigan ay ang Variegated Philodendron Minima. Ang halamang ito ay kilala rin bilang Mini Monstera o Piccolo, habang ang mga regular na halaman ng Philodendron Minima ay naibibenta ng humigit kumulang $50. Kahit ang maliliit na halaman na may kunting dahon lamang ay maibibenta mo ng higit $1,000. Ikatlo sa ating listang kaibigan ay ang Saffron Cactus o Saffron Crocus. Ang bulaklak ng Saffron Crocus na may tatlong orange sa carpels. Dahil sa presyo ng halamang ito na $33,711 bawat kilo, ang saffron ang pinakamahal na pampalasa sa buong mundo. Minsan lumalampas pa ito sa presyo ng ginto. Ang tipikal na aroma nito ay ginagawang apocarotenoid, safranal. Kaya't hindi nakakapagtaka na isa ito sa pinakamahal na halaman sa buong mundo. Ang ikalawa sa ating listang kaibigan ay ang Shenzhen Nongki Orchid.
Ang Shenzhen Norke Orchid ay ang tanging halaman na gawa ng tao sa listahang ito. Ito ang pinakamahal na bulaklak sa buong mundo. Ang orchid na ito, kaibigan, ay isang bulaklak na gawa ng tao at ipinangalan sa pangkat ng mananiliksik na orihinal na nagtanim nito. Inabot sila ng 8 mahabang taon upang maparami ang mga bulaklak na ito at maobserbahan ito. Ang mataas na presyo ay para sa kagandahan, background at kahirapan sa paggawa nito. Ang orchid na ito ay tumatagal ng halos 5 taon upang mamulaklak. Ang halamang ito ay nagkakahalaga ng $200,000 ayon sa apat na sources sa internet. At ang pinakamahal sa ating listahang, kaibigan, ay ang Old Pine Bonsai. Ang isa sa pinakamahal na halaman sa buong mundo ay ang Old Pine Bonsai. Ito ay may edad na 800 taon. Ito ay nabili ni Kunio Kobayashi. Nabili niya ang miniature white pine tree na ito sa bansang Japan noong 2011 sa kanilang Asia Pacific Bonsai and Suiseki Convention and Exhibition sa Takamatsu, Japan. Ito ay nabenta sa halagang $1.3 million. So ito lang, mga kaibigan, ang ating napag-aralan tungkol sa 10 pinakamahal na halaman sa buong mundo. Sana ay may natutunan kayo at kung gusto nyo pa ng ganitong mga videos tungkol sa kaalaman, don't forget to click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So that's all for now, and as always, have a nice day, everyone.